Heto na, tapusin na nga natin ang delusyon na to ng mga Kakampink na dapat si Bam Aquino lang ang kinikredit sa free tertiary education kahit si Rodrigo Duterte ang pumirma nito para maging batas.
Sigurado na ang libreng matrikula para sa lahat ng estudyante sa higit isandaang state colleges and universities sa bansa. Ngayong pirmado na ni Pangulong Duterte ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act.
Uh, I'm pleased to announce that the President signed into law the enrolled bill.
Pinirmahan ito ng Pangulo halos isang buwan matapos itong isumite sa kanya ng Kongreso.
Since ayaw ng mga Kakampink na i-share ang credit ng free tertiary education kay P R R D, eh pag-usapan natin, sino nga ba talaga ang mas grabe ang credit grabbing dito? Ang free education ay nakaayon sa batas na pinirmahan ni P R R D na Republic Act number one zero nine three one. Ito ay inaprubahan ni P R R D noong August three, twenty seventeen at consolidation ng Senate Bill number one three oh four at House Bill number five six three three. Ibig sabihin, hindi lang si Bam Aquino ang nagsulat nito. This is a consolidation ng dalawang batas galing sa upper house at lower house. Ngayon, i-check natin ang Senate Bill one three zero four. Senate lang ang pag-uusapan natin. Huwag na nating pag-usapan yung House Bill. Heto na nga, the seventeenth Congress Senate Bill number one three zero four of Free Higher Education for All Act. Nakikita nyo, marami ang nag-file ng mga senador and ito yung inapprove ni P R R D noong eight to twenty seventeen. Ayon dito, ang Senate Bill number one three zero four ng seventeenth Congress na naging Republic Act number one zero nine three one, ang principal author, Ralph G. Recto. Co-author lang si Bam Aquino. And also, sa tingin ko, dapat ang sinasabi nyo, siya ang nag-sponsor ng batas. Oh, hindi pala si Bam Aquino ang principal author niyan. Si Ralph Recto. Eh, bakit grabe makakredit ang mga Kakampink kay Bam Aquino dito? Sa Senate pa lang yan ha, ang dami niyang kahati sa credit. Eh paano pa dun sa House of Representatives na mahabang usapan din? Siguro ang magandang tanong, si Bam Aquino ba talaga ang nakaisip nito dito sa Pilipinas? Actually, noong twenty fifteen ay nagpasa na din ng Free College Education Bill na ang author ay si Win Gatchalian. Pero hindi napasa. Bakit? Kasi hindi si Duterte ang presidente. Isa pang bill noong fifteenth Congress, nag-file ng Senate Bill number one seven three two na gustong gawing free college education Pinaliit na lang to kasi nga hindi napapasa itong free education. Ang gusto nito ay free education sa information and communication technology lang ha, hindi lahat. Na ang mismong nagpasa ay si Miriam Defensor Santiago noong twenty ten pa. Dahil nga ang laging rason kaya hindi napapasa ang mga ganitong panukala noon ay kulang sa budget at hindi pa kaya ng bansa, ang ginawa ni Miriam Defensor Santiago, pinaliit niya na lang yung scope ng free tertiary education. Uh, at least yung information and communication technology na lang. Pero naipasa ba? Hindi. Kasi hindi si Rodrigo Roa Duterte na willing isupport ang mga ganitong panukala ang presidente. Ito pa, House Bill number three eight three seven, fifteenth Congress of the Republic of the Philippines. Si Sonny Angara naman noong twenty sixteen. At sobrang dami pa na hindi naging batas dahil hindi si Rodrigo Duterte ang presidente noon, na alam naman natin na hindi lang yan ang binigay sa Pilipino. Universal health care, kalusugan para sa lahat. Maliban doon, tinaasan ang sweldo ng mga teachers, ng military at ng kung ano-ano pa. Mga infrastructure project sa buong panig ng bansa na marami kung hindi lahat ng Pilipino ang makikinabang. Ganito ang mga batas na pinapasa noon ni Duterte. Makatao, makapilipino at para sa lahat. At dahil nga ang kukupal nyo na before naman hinahayaan na lang namin kayo sa delusion nyo na si Bam Aquino dapat ang kinikredit dyan sa free tertiary education na yan, na ni hindi nga siya ang principal author dyan at ang naunang nag-isip niyan, eh wala na. Gisingin na natin ang buong Pilipinas sa katotohanan na hindi dapat si Bam ang nag-o-over credit grabbing dito. Marami nang sumubok na gawing libre ang college o tertiary education sa bansa. Pero lahat ng yon pinasa sa panahon ng ibang presidente at ibinasura. Sino lang ang presidente na willing pirmahan, suportahan, pondohan at ipaglaban ang free tertiary education? Si Rodrigo Roa Duterte lang. Ang isang presidente na ayaw nyo pang mabigyan ng kahit anong credit. Sorry to burst your bubble, pero dahil sa sobrang kupal nyo, gigisingin ko na kayo sa kabaliwan nyo.